Morning mga kaaba. So, biyahe na tayo. Madilim pa. Madilim pa. Papasok na tayo. Papasok na tayo mga kaaba. 4:45 na. So, Antipolo tayo galing. Oo. Antipolo na tayo galing. Papuntang Makati. Papasok na tayo sa trabaho. Kailangan natin ng ano, alas 7 yung time in ko. Kailangan natin magbigay ng oras. Ayan mga kaaba, nandito na tayo sa Masinag Station. Malayo yung jeep, ano? Babaan ng jeep, kaya naglakad tayo ng unti. Ayan mga kaaba, oh. Masinag Station yan. Dito sa may Marcos Highway, no? Papunta tayo sa duty. Alas 5 na. Alas 5 na, kaya 15 minutes yung ano natin doon, biyahe sa jeep. Ayan mga kaaba. Dito na tayo. Aakyat na tayo dyan para sasakay tayo dyan. Papuntang Cubao. Cubao naman to Makati. Buendia. Oo, mga kaaba. Nandito na tayo mga kaaba. Oh. Paakyat na tayo. Paakyat na tayo. Sakay na tayo train. Agay, agay, agay. Sirado na, agay. Hindi tayo nakahabol mga kaaba. Ayan, oh. Hindi tayo nakahabol. Hindi tayo nakahabol, no? Masinag na tayo. Makulimlim. Makulimlim ngayon, makulimlim. Ano? Tumakbo pa tayo, no? Ang bilis ng oras. Alas 5:10 na. Dito pa lang ako sa may ano, sa may Masinag, no? Masinag. Ayan, oh. Makulimlim ngayon. Tag-ulan na kasi.
Ayan, sumakay na tayo. Maluwag dito, maluwag. Tayo, maliwanag na. Oo, alas 7 pasok natin. Sana makuha pa natin yan, alas 7. Cubao na tayo guys. Kumuha na naman tayo ng card. Cubao. Cubao Station, oh. Puno. Puno na naman guys. Puno guys. Kabilaan to guys, oh. Guys, mataas na yung araw. Nandito na tayo sa Buendia, no? Papunta namang Makati tayo. Ayan. Buendia ito, Buendia. Buendia Station. So, pababa na tayo papuntang Makati. Ayan na. Alas 7 na guys. Mag alas 7 na, 6:30 na. Makati Up na tayo mga kaaba. Ayan, oh. Ito yung Makati Up. Kahabaan ng Makati Up. Bawal tumawid na naka, ano, go. Hulihin ka dito. Merong manghuhuli dito ng ano. Bawal tumawid pagka naka ano, red sign yung tao, nakago yung sasakyan. Kaya mag-ingat yung mga tumatawid dito sa may Buendia tapos Makati Up. Delikado rito, may manghuhuli dito. Kaya ingat-ingat. Awa ng Diyos mga kaaba, nandito na tayo sa ating duty. Oo, nakarating tayo dito. 6:50. May pagbibihis pa ng 10 minutes. Bilisan natin mga kaaba. Thank you.